Manok nga pula ni Kim Bautista mga idol.
Mga idol, nakapit mi sa G Brothers. Nihapit mi og napay pakapin manok.
So dili man pula ang gihatag, itim nga pula.
Oh, kato mga busing ato mga madam. Hapit mo diri sa G Brothers pagbabuhat mo diri kay basin na libre manok kumudaghan daw. <laughs> Ay mo kumpiyansa sa G Brothers. Nibalik mi diri kay si Boss Larry kusog kay padagan. Hapit na taga ka mo side mirror. <laughs> Kini gyud si Boss Larry gyud.
Di mo man gisangit, boss.
<laughs>
Boss, may akala na balik.
Mga boss, nara ilahang location sa Maramag. South Maramag nasa base camp. Laagi ninyo tan-awa ang ilang mga ligpon ug mga hamis sa hamis pa sa agtang ni Mami Day ang ilang trabaho. Sana all.
Sis.
<laughs> Mga ligpon ilang mga trabaho mga idol. Sama ni sa Sunbird so taga-asa ni Boss Kim ang tagian ni.
Ah, shout out sa taga Don Carlos.
Oy, taga Don Carlos.
Ah, yan na, yan na.
Hamis pa sa agtang ni Mami Day ang inyong trabaho. Napay uban diri Boss Kim, taga-asa pa man eh.
Cotabato.
Uy, shout out sa Cotabato nga sige na tong agian mga boss ang madam kilat na.
Ah.
<laughs> Thank you so much sa inyong pag-purchase sa ilahang sun visor.
Guys,
Ah, kabalo ko nga magbalik-balik yun mo kay nakita ninyo kung unsa kalig-on ang trabaho sa G Brothers.
Ang owner.
Kay ah tawag ani?
Bumper.
Bumper. Ah, ay! <laughs> Ah, ay! <laughs> Any kind of sakyanan mga idol.
<laughs> Nalusik.
Ah, gikan sa sidecar. Three wheels. Kailan ang two wheels ha? <laughs> Kaya di gina matawran na ni. Gikan sa three wheels, mutaot sila hantod sa pila ka wheels. Aniala ninyo si Boss Kims ang G Brothers. Pangutan-an ninyo kay bisan unsa panimalay. Mutrabaho gyapon sila mga any of stainless.
Boss Kim, shout out sa wa kabayad.
<laughs> Wala, wato'y labot ay.
<laughs>
<laughs> So, thank you so much atong boss and madam diya sa mga purchase. Ubay-ubay na gid sila dire. Laagi na ninyo boss and madam diri sa base camp og sa Maramag. Ito na to ni. Isik biya ko ani.
Ara, sulod. Oh, na. Sulod kayo.
Ayaw kay makabuhi. So, boss and madam, salamat sa inyong pag-purchase sa G Brothers. Ang ato ang manag-iya si Kim
Bautista.
Bautista og iyahang pinalanggang asawa.
Chile.
Chili. Shout out sa inyo mga Bautista og iyahang kapatid. Oy, idol. Ngisi sabi, pangisi. <laughs> Idol, among iring, wa pagyapon nakita. Oh, wa na, wa na ilapit tanawon. Maluoy taon mo mga idol.
Makita ninyo, iulitaw ninyo, please lang. Bitaw ay mga idol. Mag-thank you ko sa inyo og inyo nang makita mga one month lang kay gasto ko lang yun. Dire balik ito sa J-Brothers ani. Ila pong pangitaon ng ilang pattern. So ato mga busing diha, basin na mo'y mga karaan diha nga hubcap. Panghatag mo be. Bitaw, paliton na mo kung pilay baligya ninyo kana na kung barato god. Balag, bati na na inyo hang hubcap among paliton. Eh, kabalo na mo na kung unsa pod kapangit eh. Ito mga busing na mo. Eh, comment me kung namoy hubcap diha kay mo ang paliton.